Ayan, good morning mga uh, karepo. So andito tayo sa opisina ngayon ng Agribank, Kala- Kala- Calapan Branch. So uh, nais ko lang i-shout out si Sir Aldrin, yung aking uh, uh, kababayan at uh, ganoon din kabarangay sa Lumang Bayan, San Teodoro, na siya ang unang uh, kauna-unahang uh, nakapag-release ng uh, motor ngayong uh, uh, January twenty twenty-four. So ating kapayan na uh, interviewin siya sa naging experience niya sa akin sa pagkuha niya ng Repo Motorcycle Unit dito sa Agribank, Agribank Calapan Branch. So ito, shout out brother sa iyo. So ano yung naging experience mo sa akin nung, <laughs> nung unang-una pa lang? Ito nga pala guys, uh, uh, kami nag-start lang sa conversation through Messenger. Uh, nag-P M lang siya sa aking Facebook account, then sabi niya kukuha daw siya ng motor. So ano ba yung maga-, magandang experience mo kay Agribank? Mabilis ba ang uh, procedure? So ayan.
Mabilis naman po, mabilis.
Ayun, so pagka po ang advantage po na kasi ng online na application, pagka direkta ka pong uh, nakapag, nakausap niyo ako, ako po kasi si Mark Lester Rellama, ang uh, marketing officer ng Agribank.
Okey po.
So kapag nakadirekta po kayo sa aking uh, pakikipag-usap sa online, uh, parang naka-V I P na po kayo kasi ako po kasi yung uh, nag, uh, pa-process mismo ng application nyo hanggang sa makapaglabas po kayo ng motor. So dahil po ang repossess po ang ating unit na binebenta, as is where is po ang policy ni Agribank. Kung ano po yung uh, binibenta uh, na foreclosed na motor, yun lang din po ang ibebenta namin. So uh, kanina na-experience po na Sir Aldrin yung uh, pag-aakay ng kanyang motor dahil mura yung nakuha niyang motor eh, mura po yung kanyang nabiling motor sa akin. Uh, sa installment basis po, uh, nagkakamap lang siya sa fifty-three thousand. So magkano siya magiging down, ano ba no? Uh, down payment niya two thousand, ang monthly niya ay
To Pagka-update sir ay ano
pag-updated ay
two one thirty-nine lang.
two one thirty-nine pag-updated. So ini-encourage ko po kayo na pagka po kayo kukuha ng motor din sa amin sa Repo Motorcycle Unit dito sa Agribank, dapat po ay laging updated po ang hulog dahil malaki po ang discount na binibigay po namin sa lahat ng aming kliyente. So at kami po ay nagtitiwala na makakatapos po kayo ng uh, motor sa pamamagitan ng installment basis. So ayan naman po, mapapakinabangan nyo na po yan habang inuhulugan nyo. Uh, magagamit nyo po sa trabaho. So ito po kasi si Sir Aldrin ay nagtatrabaho sa Gaisano uh, bilang uh, isang uh, security guard. Mahirap sa kanyang uh, uh, magtrabaho ng walang service kasi hassle po. Uh, hindi na, doon na lang po sa kun-, uh, konsumo niya sa pamasahe, pati yung uh, oras po niya hindi niya po kapit. So ngayon may motor na po siya. Andiyan na po yung uh, time freedom para dun sa kanyang uh, pag-uwi sa o pagpasok at pag-uwi sa kanyang uh, uh, trabaho. So nagpapasalamat ako sa iyo, sir, at ikaw ang kauna-unahang uh, nakapag-release ng motor ngayong uh, January twenty twenty-four. So welcome natin si sir sa ating uh, Agribank uh, family at siya po ay may account na dito sa atin sa Agribank. So may kikwento mo pa yung experience mo paglabas ng motor. So yan.
Ayos sir, okey lang.
Okay na yun. Yun lang po at maraming salamat.